Ciao raga, musta na ga? Welcome po sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. 2023 na, pero madami pa rin pala tayo mga kababayan na hindi aware at hindi pa rin naniniwala na yung permesso di soggiorno per soggiornanti di lungo periodo, UE, or yung mas kilala pa rin sa tawag na carta di soggiorno, ay hindi na illimitata ang nakalagay at indicated na yung validity na 10 years. Ibig sabihin, after 10 years ay mapuputol na ang iyong carta di soggiorno at ikaw ay back to zero na ulit para mag-apply? Kung ang iyong carta di soggiorno ay illimitata pa rin hanggang ngayon, ano ga talaga yung mga valid reasons para ikaw ay kailangan ng mag-aggiorna? Sagutin din natin yung tanong ng iba. Ako ay uuwi at gusto ko sana na magtagal sa Pilipinas. Gaano ga talaga katagal ang pwede na mag-stay sa Pilipinas or mawala sa Italia pero makakabalik pa rin sa Italia nang walang problema? Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! 2023 na, halos magdadalawang taon na nang nai-upload ko ang tatlong vlogs na are regarding sa pag-update ng permesso di soggiorno at ang carta di soggiorno ay hindi na illimitata at may validity ng 10 years. Dahil sa mga vlogs na yan ay nakatanggap ako ng mga maanghang na comments at violent reactions mula sa mga kapwa Pinoy din sa Italia. Basta raga, makapag-reminisce ng kaunti. Kumusta na kaya sila? Sana ay natauhan na. Sana ay nalinawan na sila ngayon tungkol dito sa carta di soggiorno na may validity na 10 years. Para na rin na hindi masabihan na fake news daw, nagmi-mislead daw ng tao, gusto lang daw dumami ang subscribers, kaya ganyan ang mga content, at kung saan lang daw kinukuha ang mga info, maigi na ipapakita ko sa iyo, raga, ang dekretong are, yung Decreto 20 Gennaio 2021 del Ministero dell'Interno. Nakasaad dyan yung Regole di Sicurezza Relative al Permesso di Soggiorno na ginawa para makasunod doon sa European Parliament and Council Regulation 2017/1954 na inamyendahan yung EC Regulation 1030/2022 para magkaroon ng uniform model ng mga residence permit na i-issue para sa mga non-EU citizens dito sa Europa. Na-publish yan sa Gazzetta Ufficiale last January 30, 2021. Nasa page 16 ang detalye tungkol diyan. Si Ministero dell'Interno ay naglabas din ng isang circulare detailing about sa bagong model ng permesso di soggiorno elettronico. Dahil sa adoption ng dekreto na yan, naaprubahan ang pagkakaroon ng uniform na permit to stay at mapapalitan ang dating ginagamit na modelo. Ang bagong model ay magiging mas modern, magiging mas secured against counterfeiting at falsification. O raga, tingning maigi at unawaing maigi. Maliwanag pa sa sikat ng araw are. Ang bagong permesso di soggiorno regarding sa scadenza ng dokumento, hindi na kagaya noong luma. Dahil sa bagong soggiorno ay hindi na makikita ang duration, hindi mo na makikita yung word na illimitata. Sa halip ay nakalagay na ang 10 years validity ng physical document. Ano naman ang dahilan kung bakit yung mga nag-aggiorna o kaya naman ay nag-request ng carta di soggiorno last January o kaya naman ay February o hanggang March ng 2021, pero ang ibinigay pa rin ay yung illimitata pa din. Kasi nga, that period of time ay nasa experimental stage pa laang yan. Doon pa nga laang sa Questura ng Terni yaan sinimulan starting last February 3, 2021. Then after, unti-unti ay mai-implement na yan sa buong Italia. At ngayon nga ay 2 years na lumipas, kaya yan ay implemented na sa buong Italia. Kaya huwag magulumihanan kung illimitata pa din ang sa iyo. Kasi nga malamang hindi pa yan nakasama noon nung ikaw ay nag-adjourn o nag-request noong 2021. Baka ang tanong ng iba, eh paano yan kung yung akin ay illimitata pa din? Valid pa din yon? Ang sagot raga ay oo. Valid pa din yan hanggat hindi ka pa nabibigyan noong bago. Nagbigay pa nga sila ng sample na garni na ang magiging bagong modelo ng permesso di soggiorno. Mapapansin mo dyan, sa bago ay mayroon ng English translation at pati doon sa likod ng document ay makikita mo din ang photo ng holder ng permesso di soggiorno. Garni naman ang mismong permesso di soggiorno per soggiornanti di lungo periodo or ex carta di soggiorno na indicated at specified na ang 10 years validity. Raga, pa-request naman kung sakali na ikaw ay nag-aggiorna o kaya naman ikaw ay nabigyan ng bagong carta di soggiorno na kung saan ang validity niyan ay indicated na yung 10 years, sana ay mag-comment ka naman para sa confirmation. Grazie raga. Ngayon naman ay sagutin natin ang magandang tanong na are. Kapag ka na-iskadi na at dumating na yung 10 years na validity ng iyong carta di soggiorno, ibig sabihin ay mapuputol na rin ang iyong karapatan para sa permanent residency. Back to zero ka na naman. Hindi ako sasagot raga ha. Hayaan natin na si Ministero dell'Interno ang magpapaliwanag. Ang permesso di soggiorno per soggiornanti di lungo periodo UE ay a tempo indeterminato. Ang reference niyan ay yung Artikulo 9,2 2 ng Testo Unico Immigrazione. Ang probisyon na yan ay nananatili kahit pa may bagong modelo ng soggiorno. Dine sa sirkularing are, very clearly specified na ang 10 years na validity ay tumutukoy laang sa validity ng dokumento fisiko. Yung mismong electronic card ang na-expire at hindi ang diritto di residenza or soggiorno. Hindi ang karapatan para sa permanent residency ang na-expire. Kaya ngayon, ang carta di soggiorno ay indicated na ang validity na 10 years para sa mga adulti at 5 years naman para sa mga below 18 years old na stranieri. Kaya raga, huwag ka nang umiwas na ikaw ay mag-aggiorna ng iyong carta di soggiorno kung ang nakalagay dyan ay yung illimitata pa din. Kasi hindi naman dahil sa mabibigyan ka ng bago at specified na doon na 10 years ang validity ay mapuputol na ang iyong karapatan para dito sa permanent residency. Hindi yan ganun ha. Ngayon naman ay alamin natin kung ano-ano ga yung mga valid na reasons para na sa gayon ay makapag-aggiorna ka kung halimbawa na ang hawak mo ay yung pa rin carta di soggiorno na nakalagay ay illimitata. Bago natin yan i-detalye, salamat muna ng marami at saka shoutout sa iyo, Raga Alae OFW Vlogs. Shoutout din sa iyo, Raga Day. Maraming salamat sa regalo nyo sa akin na super thanks. Ikaw din, Raga, baka sakali gusto mo ako regaluhan ng super thanks, madali lang naman yan. I-click mo lang ang yung super thanks icon. Another way na matulungan mo ako, masuportahan mo ako, sana ay mag-subscribe ka na sa aking channel. Sana ay hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon wala kang mamimiss sa mga videos. Pa-like na rin at saka pa-share na rin sa iba. Yung aking Facebook page din sa Facebook page ko na Chad Will Guide, sana ma-follow mo din ako dyan. Pwede mo rin ako dyan i-subscribe. Maraming salamat sa iyo, Raga. Kung ang carta di soggiorno mo until now nakalagay pa rin dyan ay illimitata, dapat ka nang mag-aggiorna, dapat ka nang mag-update kung mayroong variazione doon sa iyong mga detalye. Ang carta di soggiorno ay dapat na i-aggiorna. Dapat i-update every 5 years, presenting new photo or even earlier than 5 years. Example, dahil sa nag-renew ka ng passport, dapat ikaw ay mag-aggiorna din ng iyong carta di soggiorno. Kasama din, halimbawa, may changes sa personal data mo. Napaltan ang iyong civil status. Lumipat ka ng residenza o domisilyo. Meron kang ikakariko na anak na under 14 years old. Example, may bago kang baby na pinanganak din sa Italia. Pati na din kung ang anak ay nakarating sa Italia dahil sa ricongiungimento familiare. Nagpetisyon ka, dumating dito yung anak mo. Dapat na i-aggiorna mo ang iyong soggiorno. O kaya naman ay dahil sa halimbawa na nanakaw o kaya naman ay nawala yung iyong permesso di soggiorno. Ano naman ang mangyayari kapag hindi ka nag-aggiorna?
Wala naman sa legge na mabibigyan ng sanksyon o kaya ay marerevoka ang soggiorno kapag hindi ka nag-aggiorna. Kaso nga lang, kapag ka nakalampas na yung 5 years, hindi mo na siya pwedeng gamitin bilang isang identification document. Eh, importante yon lalo na at na nagbabiyahe tayo pabalik sa Italia, hindi lang naman passport ang tinitingnan sa atin, kundi pati na rin yung ating permesso di soggiorno. Kaya maigi na mag-aggiorna para walang magiging problema sa pagbabiyahe at makakabalik sa Italia ng payapa. Eh paano ga ang proseso ng pag-aggiorna? Ang dapat mong gawin ay magkukumpila ka noong kit postale. Kukuha ka doon ng kit sa posta and then ang i-fill up mo laang, ang ikukumpila mo laang ay yung modulo 1. Isasama mo doon sa busta ang iyong personal documents, pati na din yung Xerox, yung photocopy ng carta di soggiorno mo na i-aggiorna. Pati na rin yung mga documents ng anak kung halimbawa na meron kang kariko. Tapos ay iuhulog mo yan doon sa posta. Ang babayaran mo doon ay una, 30 euros para doon sa tarifa, para yan doon sa spedizione. And then meron din na 30.46 euros para naman yan doon sa payment, doon sa ibibigay sa iyo na electronic card, yung mismong karta. And then magbabayad ka rin, bibili ka rin ng marca da bollo na 16 euro. Kapag ka ikaw ay mag-a-aggiorna ng carta di soggiorno, hindi mo na kailangan pang babayaran yung 100 euros na kontributo. Tandaan lagi, kapag ka naritiro ang permesso di soggiorno, normale man yan o carta di soggiorno, dapat laging pupunta sa iyong comune di residenza para i-report na may bago kang soggiorno. Pwede mo yan gawin online o kaya naman mismo doon sa official anagrafe ng iyong komune. Merong mga komune na online pwede yan gawin. Halimbawa, kagaya dito sa Milano, gagawin mo yung tinatawag na Rinnovo Dichiarazione Dimora Abituale. Para na sa gayon, pagka yan ilagi mong ginagawa, hindi mawawala, hindi mapuputol ang iyong residensa. Last part na tayo, Raga, pero importante yung tanong na sasagutin natin ngayon. Ikaw ga ay may plano na uuwi ng Pilipinas at mag-i-stay ng matagal doon, o kaya naman ay lalabas, mawawala ka sa Italia ng mas matagal na panahon. Gaano ga nga katagal na ikaw ay pwedeng wala sa Italia pero makakabalik ka pa rin sa Italia ng walang problema? Kung ikaw ay Italian citizen na, allora wala kang problema kahit magtagal ka na wala ka sa Italia. Pero iba ang usapan kapag ka ikaw ay hindi Italian citizen at soggiorno laang ang iyong hawak. Kung permesso di soggiorno lang ang iyong hawak, limited lamang yung time na pwede kang mawala sa Italia. At yan ay nakadepende doon sa tipo ng iyong permesso di soggiorno. Sabi din sa Article 13, Paragraph 4 ng Presidential Decree 31 of August 1999, number 394, ang permesso di soggiorno ay hindi pwedeng i-renew or i-extend kapag ang isang estranyero ay naputol ang pag-stay sa Italia sa loob ng mahigit sa 6 na buwan na tuloy-tuloy.
Ganon din kapag ka higit sa kalahati ng validity ng soggiorno mo. Pero na lang kung meron kang valid reason gaya ng pagtupad mo ng military obligations mo sa iyong country of origin or other serious and proven reasons. Ari ang example para mas malinaw. Kapag carta di soggiorno, pwede hanggang maximum na 12 months. Okay? 12 months maximum, pwedeng wala ka sa Italia. Yan ang ideal. Kapag ka ikaw ay lumampas diyan, maaari na marevoka ang iyong carta di soggiorno. Kahit na merong iba na higit sa 2, 3 taon, 4 na taon na nagstay sa Pilipinas, wala sa Italia, carta di soggiorno, pero nakakabalik pa. Tandaan mo raga, ang kapalaran ni Juan ay hindi kapalaran ni Pedro. Ang swerte ni Juan ay hindi din swerte ni Pedro. Yun namang normal na soggiorno, pwede yung kalahati ng validity ng soggiorno. Example, ang soggiorno na 1 year ang validity, hindi pwede na mahigit sa 6 months consecutive na wala ka sa Italia. Yun namang 2 years ang validity, hindi rin pwede na mahigit naman sa isang taon na wala ka sa Italia. O raga, dapat ay alam mo yan ha, para maiwasan ang magiging problema sa pagbalik din sa Italia. Just in case na ma-expire ang soggiorno mo na ikaw ay nasa Pilipinas pa. Watch this vlog raga para malaman mo ang dapat mong gagawin. Itinuro ko dyan raga na pwedeng magbiyahe kahit na ricevuta lang ang meron at ipinakita ko rin kung ano gan dapat na gawin para makapag-apply ng re-entry visa. O raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo, nakapagbigay sa iyo ng information ang content ng vlog na are. Maraming salamat sa iyong panonood. Maraming salamat sa iyong suporta. Baka sakali, hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon wala kang mamimiss na mga videos. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at sana ay ma-share mo rin sa iba, sa ating mga kababayan, para na sa gayon ay alam din nila ang tungkol dito sa Carta di Soggiorno na 10 years na laang ang validity. Dine sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ma-follow mo din ako dyan, pwede mo rin ako dyan na isubscribe. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!